Yun, shout out, shout out sa mga ka-DDS at shout out din sa mga trolls. Ito, kain tayo, mga kapatid. Oo, ito po, beef. Beef po ng supply natin ngayon, mga ka-DDS, kain tayo. O nga pala, shout out sa mga trolls dyan. Trolls Farm na ang Attorney Conde ninyo na yung accumulation niya na accusation about sa EJK kay Tatay Digong. Yan ang tandaan ninyo. Kailangan niya ng yung 30,000 na accumulation. Kailangan yan, mga kapatid. May mga pangalan. Bakit naman yung mga pinagagawa ninyo? Kung maghanap kami ng pangalan, sabihin mo kundi, "Ah, that is only a diversional tactics." Diversional tactics imong kibot. Ano naman sino pinatay ni Tatay Digong? Patunayan ninyo kung anong pangalan, saan nakatira, anong edad. Hindi yung lagay-lagay lang kasi kay, sa mga COVID yung ano, nilagay ninyo, nilista ninyo. Sinadmit nyo sa ICC. Ano ba naman yun? Kundi, kundi lang talagang utak mo, no? Oo. Dilyo talagang utak mo. Sayang ang pag-attorney natin. Respeto at ginagalang naman namin ang attorney. Kaso nga lang, pag ganyan ang defense mo, eh, kabobohan na yon. Diversional tactics ba ang magsabi na yung 30,000 na in-EJK, hahanapan namin yung pangalan kung anong a certain person na pinatay ni Tatay Digong? Gunggong pala kayo eh. Gawa-gawa lang yung mga ano niyo, fabrication. Kung hindi niyo patunayan na anong pangalan yung 30,000 na ina-accumulate niyo, sinadmit niyo sa ICC. Hindi naman siguro bobo ang ICC na basta-basta maniniwala sa inyo. International court sila. Kailangan mapagkatiwalaan sila sa mata ng buong mundo. Hindi naman siguro sila bobo. Kaya tiyak, mga kapatid, ha, si Tatay Digong, kaya maghintay lang tayo. Kasi sinabi nga ng ating Panginoon, "For I know that I have plans for you. Prosper you, give you hope and future." So, hintayin natin yung future, mga kapatid, yung perfect time, pabalikin si Tatay Digong. Kasi mamaya, kung pabalikin natin kaagad, mamaya nakaabang na yung sniper para sa kanya, kawawa naman. At walang pagbabago ang bansang Pilipinas. Kasi nga, pinipigilan ng mga pagano na gaganda ang buhay natin sa bansang Pilipinas. Although, mga kapatid, binigyan tayo ng ating Panginoong Diyos ng ginto sa pamamagitan ni King Solomon, ngunit hindi natin yan na pakinabangan sapagkat nandoon lang sa isang greedy na tao. Di ba? Kaya magtiwala tayo, mga kapatid, walang mahirap sa Panginoon. At talaga namang sabi nga nila, hindi, mahirap daw lusutan ni Tatay Digong yan. Tingnan lang natin kung wala bang <clears throat> posibilidad sa Panginoon. Kasi nga ipinanalangin namin, oo, Mayroong konting kamalian. Kung halimbawa may kamalian man si Tatay Digong, pero bilang isang amang istrikto talaga, eh ganun talaga ang mangyayari. Kailangan disciplinary action. Hindi po choice ng mga nabiktima ng mga addictus benedictus. Pero kayong mga drug addict, oo, masama man sabihin na addict, pero drug addictus benedictus na lang, choice nyo yan na maging addictus benedictus at gusto nyo magtinda ng mga illegal. Pag magtinda kayo ng illegal, you know kung anong patutunguhan. There is consequences. Eh, ano yung consequences na yun? Maaring mamatay kayo sa wala sa kapanahonan. Sapagkat sinasabi sa Ecclesiastes, mga kapatid, 7:17, na bakit po tayo magpakabubo at magpakatanga? Bakit hintayin natin? Ha? Huwag po tayong magpakabubo at magpakatanga. Bakit hintayin natin kamatayan na wala sa kapanahonan? Wala pa sa kapanahonan kayo namatay. Kasi gumawa kayo ng kasalanan. Ang kasalanan ay kamatayan, kabayaran kamatayan. Nasa Biblia yan. So therefore, hindi kayo mabibiyayaan ng mahabang buhay. Kasi nga kung gumawa kayo ng mabuti, mabibiyayaan kayo ng mahabang buhay. Nasa Romans 2 verse 7. Oh. Kung kayo patuloy gumawa ng mahabang buhay, bibiyayaan kayo ng ating Panginoon Diyos ng mahabang buhay, pagpapalain kayo ng ating Maykapal at bibigyan kayo ng maging karangalan at maging walang kamatayan man. Eh kung gumagawa kayo ng kabalastugan, eh talagang madididi kayo ng maaga. Eh kagaya nito, dito ka lang sa nagtatrabaho, hindi ka nag-addictus benedictus. O pumayat ka man dahil konti lang pagkain mo, pero ngayon marami akong pagkain ngayon, no? Ah, tataba na naman ako nito. Ang ibig sabihin, sabi nga ni Pas, bakit ka pumayat? Sabi ko, araw-araw ako, Pas, nagwo-walk. Kasi nga doon sa duty ko, wala akong service, walang shihara. At least nakatulong din ang paglakad natin every day in our lives, mga kapatid. Night and the morning. So, 1,000 steps need sa ating sarili in order to become a health, mga kapatid. So, sobra yun. Sobra yun sa 1,000 step ang nilalakad natin every day. Ano? Kasi nga, 1.2 kilometers yung nilalakad ko approximately every day na ginagawa ng araw ng ating Panginoon Diyos at gabi at tayo'y naglalakad. Ngunit pagkatapos natin ng duty, mga kapatid, tayo po'y nakipagbakbakan at nakipaglaban sa mga tumutuligsa kay Tatay Digong. Ito lang ang masasabi ko sa inyo. Sa panahon si Tatay Digong ay naging presidente, kinasihan siya ng mga Panginoon Diyos, di ka? Bakit hindi niyo rin siya sundin?
Ah, di ba? Hindi niyo siya susunod. Hindi niyo sinusunod. Gumawa kayo ng kabalastugan. Oh, nagtitinda kayo ng illegal. Di ba? Magiging ano kayo? Magiging masunurin din kayo. Ngayon, sumusunod kami sa presidente ninyo. Oo, hindi naman kami Addictus Benedictus. Oo, hindi lang kami sumunod na magiging Addictus Benedictus sa kanya. Hindi kami lutang, nagsasabi kami ng katotohanan na may baril talaga si Torre. At siya, hindi niya alam na may baril si Torre at may tear gas ang matuwa niya at may namatay sa KOJC. Hindi pa rin niya alam. So, anong ibig sabihin nun? Addictus Benedictus at saka lutang ang tawag sa kanya doon. Ngayon, kung ayaw mo matawag na ganun, magano ka, magiging observant ka sa paligid mo kung anong nangyayari. 'Di ba? Eh, makita kasi sa tao kung ano kung klase ka eh. Hindi mo alam kung may baril doon pagpasok sa KOJC. Biruin mo, Kingdom of God yan. Hindi yan nalaganap yung KOJC kung hindi yan sa Panginoon. Tandaan niyo yan. Maaring ngayon, si Quiboloy nagkasala na dahil nililinlang sa mga tinitintal sa babae, eh, tao lang yun. Ngunit, pinili pa rin siya ng Diyos kagaya ni King Solomon at kagaya ni King David, mga kapatid. Kasi sa Biblia, di ba, sila yung mga babaero, King David, o na ano niya si Bathsheba, pero pinatawad pa rin siya ng mga Panginoon Diyos. Ibig sabihin, si King David hindi siya umalis sa ilaw ng ating Panginoon Diyos. Patuloy pa rin siya. Kaya pinili pa rin si King David ng ating Panginoon. Kagaya ni King Solomon. Di ba? 1,000 na wives siya, 7,000 na prinsesa, 3,000 yung mga alipin. Ngunit datapwat, mga kapatid, wala ni isang perpekto noon. Diba? Kaya nga, mga kapatid, wala talagang perpekto mga asawa natin. <laughs> Ano man gagawin mo, magpakapagal ka, mag-duty ka ng gabi, magtinda ka ng isda. Oo, ikumpara ka pa rin sa iba. <laughs> Ganon din talaga ang kay PRRD. Yung gusto pa rin nilang, ano bang klaseng gustong presidente ninyo, oh, di ba? So, kumpleto na kay PRRD. Mayroon siyang puso, tumutulong sa mga mahirap, tumutulong sa mga cancer patients. Yung presidente ninyo, ikumpara ninyo, wala talaga. Wala talagang nagawa. Ini isang posting viral ko, sorry to say, walang nagawa. Kaya, bye-bye. God bless. <laughs> Bago tayo kumain, nagwawali muna tayo. Subscribe my channel. Don't forget to subscribe it. Updated kayo sa lahat ng mga bakbakan, mga kapatid. Oh, yung pala yung gumagamit kay pangalan ni ano, doon sa Netherlands, yung mga vloggers niya na di umano'y mga nurse na gustong mangoleksyon sa pangalan ni PRRD. Don't use the name of PRRD kasi kailanman hindi sila mangongolekta sa pangalan ng Tatay Digong. Oh, nakakahiya naman. Hindi yun ganyan. Kung mayroon kayong maiabot sa kanya direkta, eh, abot ninyo sa pamamagitan yung kalooban at hindi kayo napipilitan. Hindi yung mag-ano kayo ng pangoleksyon tapos i-ano niyo kay Tatay Digong. Oh, bye-bye, mga kapatid. God bless. Like, share, subscribe.